Mga ka-Reynas, ngayon ay uumpisa na natin ang biyahe na tiyak ay bubusugin at papasayin kayo. Dahil ito ang Biyaheng Reyna!
Biyaheng Reyna! Julia!
Wait lang, maghintay kayo.
Asan ba?
Malapit na tayo, malapit na tayo.
Diyos ko, nagugutom na ako.
Kunting lakad na lang. Tiisin nyo na, malapit na tayo. And actually, girls, nandito na tayo, kaya pasukin na natin.
Ay, ay, ah, dito na pala. <laughs>
Para sa una naming stop, dito sa pinakamamahal kong bayan, isang family-owned cafe na nagbukas noong twenty seventeen ang aming binisita. Alam nyo ba na isa ito sa pinakadinarayo dito dahil sa masarap na kape, sulit na pagkain, at mga activities na pwedeng magawa tulad ng board games at makipagkantahan kasama ang buong barkada. Ito ang Cafe Malica.
So ano pang hinihintay natin? Tikman na natin ang hinanda ng Cafe Malica.
Sarap! Grabe, ang sarap nito. Oh.
Ano kuya, pwede pa pakatingin muna nung ano? Asan yung manager niyo, ate? Asan yung manager niyo?
Bakit ma?
Parang may keme. Kayo po yung manager? Sino po nagawa nito? Sobrang sarap ni. Kakaiba.
Diba?
Ni sobrang sarap.
Sobrang sarap!
Woo! Fantastic! Overload talaga. Perfect. Isang masigabong palakpakan sa Cafe Malica!
Thank you po. So, Reynas, kung tatanungin ko kayo, ano yung mga napaborito niyong drinks and menu?
Ako ano, ito, no?
Um, ako,
Hungarian, no? Yung
Hungarian.
Hungarian with fries.
hotdog.
Ah, para sa akin, ito yung ano, yung, feel, yung bestseller nilang Phil Cow with rice.
Ako bet ko yung wings tsaka tong Hungarian.
Hungarian. Perfect, no?
Perfect.
Pasok.
Ako naman, masarap din yung carbonara nila.
Carbonara.
Carbonara.
At saka yung spaghetti nila, no, kakaiba yung lasa.
Oo.
With meat!
Tsaka yung mga drinks nila, tsaka yung mga ka-
Sobrang ano, daming meat.
Oh, al- alam ko na kung bakit spaghetti yung bet mo.
Wow.
Kapatid mo siguro sa Jollibee. <laughs>
Perfect!
Medj, medj, medj.
No.
Baka po may pa-take out.
O Reynas, anong hatol niyo sa kape na to? Bibigyan ba natin to ng corona?
Bigyan ng corona yan! Oo! Puso!
Pero hindi pa natatapos ang full adventure natin dito, di ba? Tama ba, Julia?
Yes, dahil dadalhin ko kayo sa isa sa pinakamasarap itong kainan dito sa Carmona. Kaya tara na!
Halika na, tara na! Uy, bakla, huwag mo ibibit-bitin!
Wait lang, tayo na.
Bakla, huwag to. Ay, pa nga.
Tara na.
Ay, teka lang.
Saan ba?
Si Julia pa, day. Wow! Out check!
Ay naku, tama na nga yan. Punta tayo sa outlet sa sinasabi ko.
Halika na, halika na, halika na.
Sa sunod naming food trip adventure, isang resto bar na dating Bonsai Garden ang aming pinuntahan. Kilala ito bilang hangout place ng mga magkakaibigan na gusto mag-chill at relax dahil na rin sa ambience and performers dito. Tara dito sa Piolo's Hangout Place at Bonsai Garden, Carmona.
O M G, ang sarap!
Busog na busog na ako. Pero nung nakita ko yung mga pagkain, gusto ko na ulit kumain!
Siyempre mga Reynas, dito nila matitikman sa Piolo Hangout Carmona ang pinagmamalaki naming pansit sisig, crispy pata, bulalo, chop suey, kinilaw, sisig at kalderetang kambing.
Teka, ano yun?
Kalderetang kambing.
Meh!
Sarap! Ang ganda na yun.
So ayan mga Kareynas, kung may i-recommend kayo dito sa pagkain sa Piolo's Hangout, ano yung marirecommend nyo? Kasi para sa akin, ang nagustuhan ko yung pansit sisig kasi ngayon na ako nakakain yan. Tsaka yung mayonnaise, nabetan ko, parang kumakapit siya dun sa may pasta.
Sobrang sarap.
Kaya ayun yung may re-recommend ko. Ikaw, Mendes.
Ako naman for me, um, yung kalderetang kambing kasi sobrang sarap niya. Tama yung lasa ng meat at hindi maanggo.
Sabi mo, meh!
<laughs>
Oh, ikaw naman.
<laughs> Ako ano, to chop suey. Kasi first time ko lang makakain na durog yung atay sa chop suey. Perfect. The best.
So, ikaw naman, Kara.
Ako naman, first time mo makakain ng kinilaw na kambing. Pwede pala siyang ikilaw. Hindi po siya malangsa kagaya ng mga usual na nakakain natin kinilaw. Kaya siya ang best na pagkain.
Sabi mo, meh, eh, eh, eh.
Meh!
Uy, tsaka ano ah, masarap din yung bulalo.
Oo, yung bulalo.
Sarap yung sabaw ng bulalo,
Perfect.
Lahat naman po masarap.
perfect. Tsaka yung pahabol ni Sir Piolo, yung leche flan.
Leche flan.
At Thank you, Shi.
Thank you, She.
Naubos ko na.
Okay, kaya thank you so much, Piolo's Hangout.
Thank you po.
Talagang sulit ang punta at pasyal natin dito sa Carmona. Kung gusto nyo ng magagandang pasyalan, mga produktong maipagmamalaki, at mga masasarap na pagkain, tara na sa Carmona! <laughs>
Samahan nyo kami every week para tuklasin ang ganda ng mga lugar naming mga Reynas.
Dito sa Biyaheng Reynas!
Biyaheng Reynas! <laughs>
Ito. Grabe.
Walang mangingialam dito, alam mo. Wala akong pwedeng mangialam.
Ano ba talaga? Hindi pwede zero?